Okay mga boss, may dinala na naman po sa atin dito, Rusi one seventy-five. Okay. Sabi nila nag-lock daw ang makina, sira na raw ang makina. Sabi ko naman ay hindi. Okay, ito yung may-ari oh. Napakik ko muna dyan. Okay. Yan, binuksan natin, i-check natin yung, ito ang una natin i-check kung sira talaga ang makina. Kung may langis yan at hindi natuyuan, ibig sabihin ay hindi po sa makina ang sira pagka may langis. Pero pag walang langis, ah, sa makina yon. Okay, sa piston, mga ganon. Pero ito, itong transmission niya, yung cambio. Lahat gumagana naman siya. Tine-, tinesting namin, gumagana po siya, mga lods. Okay. Yan, tinitignan natin lahat yung cambio niya. Okay, lahat okay na okay. Harap at likod. Bawas, dagdag. Okay. Mga boss, diyan, yung dito yung ano, yung pinapaturo ko dyan sa aking tropa. Yung kadalasang issue ng ganyan mga boss. Ito ipapakita namin sa inyo. Yan. Ito yung issue ng mga Pantra ng Rusi one seventy-five o one twenty-five, kahit anong klaseng C C. Ito ang kadalasang sira. Okay. Ito yon, hindi sa makina ang sira. Ituturo ko sa inyo dito. Tignan nyo mabuti. Yan. Pinapukpok ko na dyan. Okay, yan. Mahirap kasi mag-video boss ng ano, live eh. Kaya ito. Ano ko na lamang. Yan, yan. Yan, tuturo ko namin dyan sa inyo boss. Ayan, nakita nyo? Nakita nyo? Yon, yung sa magneto, yung, yung tornilyo ng magneto, yan, ay natanggal. Kaya naglock. Bago tayo magbukas ng, magpabukas ng makina, titignan nyo muna itong, itong isang issue na to para hindi na kayo magbayad ng malaki. Tsaka hindi na kayo gumastos ng malaki. Basta ang papalitan nyo lang dyan, stator at saka yung mag-, magneto, yung tornilyo. Okay mga boss, may dinala na naman po sa atin dito, Rusi one seventy-five. Okay. Sabi nila nag-lock daw ang makina, sira na raw ang makina. Sabi ko naman ay hindi. Okay, ito yung may-ari oh. Napakik ko muna dyan. Okay. Yan, binuksan natin, i-check natin yung, ito ang una natin i-check kung sira talaga ang makina. Kung may langis yan at hindi natuyuan, ibig sabihin ay hindi po sa makina ang sira pagka may langis. Pero pag walang langis, ah, sa makina yon. Okay, sa piston, mga ganon. Pero ito, itong transmission niya, yung cambio. Lahat gumagana naman siya. Tine-, tinesting namin, gumagana po siya, mga lods. Okay. Yan, tinitignan natin lahat yung cambio niya. Okay, lahat okay na okay. Harap at likod. Bawas, dagdag. Okay. Mga boss, diyan, yung Dito yung ano, yung pinapaturo ko dyan sa aking tropa, yung kadalasang issue ng ganyan mga boss. Ito ipapakita namin sa inyo. Yan, ito yung issue ng mga Pantra ng Rusi one seventy-five o one twenty-five, kahit anong klaseng C C. Ito ang kadalasang sira. Okay, ito yon, hindi sa makina ang sira. Ituturo ko sa inyo dito. Tingnan nyo mabuti. Yan, pinapukpok ko na dyan. Okay, yan. Mahirap kasi mag-video boss ng ano, live eh. Kaya ito, ano ko na lamang. Yan, yan. Yan, tuturo ko namin dyan sa inyo boss. Ayan, nakita nyo? Nakita nyo? Yon, yung sa magneto, yung, yung tornilyo ng magneto, yan, ay natanggal. Kaya naglock. Bago tayo magbukas ng, magpabukas ng makina, titignan nyo muna itong, itong isang issue na to para hindi na kayo magbayad ng malaki. Tsaka hindi na kayo